Hello guys! For today's video, unboxing tayo ng package. So, binili ko to siya guys kay may ano to? Kanang face cream niya. Nagpalit ko og relo kay ang akong Apple Watch kay nakalimot ko sa password ba niya, nagre-program ko. Tapos hindi ko na siya mabuksan. So, for today's video, unboxing tayo. Ganda niya guys. Ang ganda niya. Hmm. Hindi ko alam paano to ngayon. Oh, okay siya. Maganda. Halos kapareho lang siya ng iPhone din. Apple Watch. Ganda siya. Ganda no? Hmm. Samsung Fit. Samsung Galaxy Fit three. So, Fit three lang tayo. <laughs> Hindi ko alam paano ito ngayon i-on. Ito yung likod niya pala, oh. Hmm. Nagtaka ako, bakit nakatanggal na yung ano? Di ba may plastic yan siya? Wala nang plastic. Okay, pero nakasealed naman siya. Hmm. Ito na siya, guys. Then, i-on na natin siya. Oh, Samsung. Charot. Bilhan ko ang asawa ko dito kung gusto niya. Tanungin ko muna kung gusto ba niya. Galaxy, I believe, blah, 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 blah. <laughs> Ano, paano na to? Ay, ano na to man? Ah, yung ano? English. Ayan na siya. For today's video, unboxing. Tapos, ano na to? Language. Yun na nga, nilagay ko na English. Okay. Then, ano na? Help. You need to Galaxy wearable apps on phone to connect the your, to connect it to your band. Get it a Galaxy Store or Google Play Store. Okay. So mag-up, mag-download ako guys. So ano to? Ewan. Hindi ko alam. Hindi ko alam to eh kasi ano kasi yung gamit ko.
Matagal. Tapos ito, may charger siya. Ay, ang ganda ng charger. Ay, no. Ang charger niya iba. Parang sa phone. Tapos ito yung ano niya. Mika, what are you doing there? Hmm, ito yung mga ano niya. So, titignan ko yan siya mamaya. So, ito lang guys. Thank you so much for watching. Bye! So guys, ito na siya. Tignan niyo. Hmm. Yan siya. Yan. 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 Ganda siya. Kaso, kinonect ko lang siya dito sa Samsung. Eh, hindi ko naman ito ginagamit. Ano ba yan? Hindi siya pwede sa iPhone. So, ito na yun siya. That's all. Thank you so much for watching. Baka ibigay ko to sa asawa ko. Hindi ito akin. <laughs> Eh, hindi siya pwede sa iPhone eh. Okay, bye guys.